Isa ka rin ba sa mga tao na laging sinasabi ay tsaka na lang, sa susunod na lang, marami pa naman pagkakataon, darating din tayo dyan, pagbibigyan din kita? Kaibigan, tandaan mo ito, maiksi lamang ang buhay ng tao. Ang sabi ng Bible, hindi natin alam kung anong mangyayari sa atin sa araw ng bukas. Kaya kung meron mang panahon na dapat tumugon ka sa pakikinig ng salita ng Diyos, kung meron mang panahon na tumugon ka na sampalatayanan si Jesus sa iyong buhay bilang Panginoon at tagapagligtas ng iyong buhay, kung may panahon man na tumugon ka na magsisi, tumalikod sa iyong ginagawang kasalanan, hindi tsaka na lang, hindi bukas na lang, hindi sa susunod na lang, kundi ngayon na. Kasi hindi mo alam kung anong mangyayari sa iyo sa oras na ito o bukas, sapagkat the moment tayo ay namatay, ang naghihintay sa atin ay paghuhukom ng Diyos. At kung hindi tayo nakakilala sa Panginoon, tayo ay ihuhulog ng Diyos sa dagat-dagatang apoy. Kaya kapag inanyayahan ka na makinig ng salita ng Diyos at inanyayahan kang tanggapin si Jesus bilang Lord and Savior ng iyong buhay, kapag inanyayahan ka na magsisi sa iyong kasalanan, huwag ka nang magpatumpik-tumpik. Magdesisyon ka na na tugunan ito upang hindi mapahamak ang kaluluwa mo sa apoy ng impyerno.